Na ni tatay.
Ilan daw na kanina?
Oo. Si tatay ng mga kainsan ang pumandaw at anak po ni Bunso ay ano, nasugod natin kanina. Ta, nakakain ng hindi maganda na to eh.
Oo. Wala, nagginagit at.
Nagsuka po si Utoy kanina madaling araw.
Pinig mo ito.
Yan, pinagsama-sama na po ng itay din eh. Ito po yung nahuli kagabi. Yung pain po kahapon.
Ito sa may apo kapunti ron. Baka tumalon. Ang liit niyan, utol.
Ah,
Puno yan. Tanggal. Patay mo na.
puno ba?
Oo. Dami utol na rin.
Ayos din na.
Hmm.
Kaunti pero ayos. Yun.
Masarap pati niyan.
Yun. Oh. Imelda. Ang sarap nito. Pwede na ito. May rin pong panglahok. Mga kainsan, oh. Panlahok po, kamatis.
Mga kainsan, oh.
Yun, bilis. Yun. <laughs> Yun. Uh-huh, huli. Ito mga kainsan, oh. Ito po ang mga native na hipon. Hmm. Masarap po itong lahokan ng ano po, ng uh, niyog. Ah, mga kainsan, ito na po yung nahuli namin ni Bokuman. Ayan po. Ito po yung pagkalasa. Ito ay ang hipong ito ay tradisyonal na panguhuli po ng mga lulo namin. Kinakapa po. Hmm. Yan mga kainsan, oh, sa ilalim po, oh, laki. Ay, ang bilis. Nawala na utoy. Nandiyan na.
Ang bilis. Yan, ito, tingnan mo. Sa labati mo daw diyan. Nakuha mo.
Ay, lumusot po dito.
Ay. Dito lang po sila nakatira sa ilalim. Kasama ko po si Mister Bukoman. Magaling po siya umakyat ng buko eh. Yan po si Utoy. Toy.
Magandang hapon po.
Nalabo Utoy eh. Nagpunta na ba diyan?
Mm-hmm.
Yan ang galing batang aray. Aba. Nakakadali na naman po mga kaisan oh. Native na hipon. May anting ata ito eh. Si Utoy. No po, eh makakawala pa. Ah. Ito po ay kahit ganito kaliit mga kainsan. Ito po yung yan ang pagkakalasa. Oo. Hmm. Hmm, yan. Yan ang lasa po niyan, Imelda. Talaga pong, ayun pa, pagkabilis. Ito po yung tinatyaga namin tuwing hapon, ganito. Tiyaga-tiyaga po pangangapa. Huwag ka pong mainipit, uuwi kang mag-isa. Ayan oh. Ang hipon po ay tagdami ay Mayo, Abril, Mayo, Agosto. Taghipon po.
Ito po.
Kahuli ko to eh. Yung kahuli po si Bokoman. Ano to? Yung madami no. Para tayo nanaing. Kaya lang po ipag wala ka pong tiyaga sa ganito, hindi ka ho makakahuli. Tiyaga-tiyaga lang po. Sabi nga nila eh pag may tiyaga, may hipon. Yun po ay hindi talaga sila nalaki. Ganun na talaga. Pundo na ang paglaki nila, pundo. Bubuklat mo yung bato. Hmm. Po. Meron pang isa mag-asawa eh. Nakawala po yung isa. Kainsan, pagkaliit naman yan. Ganito ho talaga ito kalaki. Nakawala yung isa eh. Pagkalaki pa man din. Oh. Yun oh. Yun yung isa oh. Yun ay. Mm, yun. Ang bilis eh. Oh. Mm, yun. Yun.
Ano? Nakawala. Ilan na dali mo ito eh? Isa. Marami na rin ah. Nasaan? Yung katang. Wala. Hmm, ayos na yan. Ah, ay para tayo nitong nag ano. Para po kami nanain. Ano? Ari po ang nahuli namin. Lalagyan na lang po bukas ng mura po. Mura po at saka pagkaunti ano. Ay, pero ang lasa po nito. Ito po ang talagang purong native. Ah, mga kaisan, dala po ni tatay yung uh, tain. Mananain po ang itay. Ayun. Yun po si tatay. Tamang-tama, madadagdagan bukas. Papain po ba tatay? Ah, mga kaisan. Papain po ng itay aring uh, tain. Mahipon tatay ngayon.
Ay, mahipon nga yung ganda.
Ito, Lolo.
Aba, dami agad niyan. Oh, aba, tama yan.
O tamo tatay, ang dami namin nakuha ni Utoy. Ayun, oh. Utoy. Pakita mo. Ayan oh. Aba. Ay hipon na po ari. Hmm, ito po Utoy. Ayun po.
Gamalaan yan.
Hmm.
Oo.
Mm-hmm. Lalo sa tain yan. Hati ang bukas.
Nga mga kaisan, oh. Papain po yung tain.
Ha?
May niyog ka ba tayo nakita?
Dami na ay ay.
Papain po ang tain mga kaisan. Huy, tabi puso, tabi puso.
Nasap niya pinay.
Oo nga tay. Okay, may, may, ay parang bulok na tayo eh.
Ay, eh.
Ah, eh, ay hindi. Mm, ayun, ganda.
Hindi.
Mm. Ito po ang pampain mga kaisan ng ano. Pampain po sa mga hipon. Ito. Maganda pa nga po ito yung ibabangi ay. Ito po ang gustong gusto nila, niyog. Susuot po ito sa loob. Ang tatay.
Na.
Ay, nain na may mga aso. Hmm.
Yeah.
Kaya nakaabang.
Now.
Nakain po ng niyog ng aso ay. Ah, nakain ng aso ng niyog. Oh, Ronnie. Yeah. Nauna pa pong kumain ng ang aso kaysa sa hipon.
Ano tayo? Mm, buso. Mm. Yan, papasok po doon sa loob. May baon na tayo lahat.
Meron na.
Buso.
Eh, pampalit ba? Hukainin niya sa, ah, sa hipon yan.
Sa hipon yan eh. Bukas na kayo kumain ng ano.
Talaga kayo eh. Ay, gara.
Ah, mga kaisan niyo po si tatay sa labak. Hindi po tayo sa ibaba po. Ang pain nito mga kaisan, ito pong bunganga, pababa, para po hindi mapuno ng layak, ng dahon. Lagi pong pababa. Isang bato laang po at ano, hindi naman po ngayon nabaha at summer. Ito po pati ipinapain lang ay pag ano, pag summer po. Hindi ni utol.
Ano ito yan? Sige. Ang dami ito. Kita mo, tamo.
Marami. Hindi utol. Ayos din na.
Hmm.
Kaunti pero ayos. Yun.
Masarap pati niyan.
Yun. Oh. Imelda. Ah, sarap nito.
Ano utol lang tawag doon, yung mura.
Oo. Mga native na hipon po.
Oh, eh, pagka pa sa loob pala.
Eh.
Hmm.
Adyo. Wala na ito, di na lang.
Mm.
Eh, katang.
Mm. Sasama na.
Tam, yun yung sarap, matam.
Papain uli mga kaisan mamayang gabi.
Hmm.
Mm, utol. Ah, sarap nito utol yun. Ah.
Tamis niyan. Yan ay ano ay, Imelda.
Matamis-tamis po ito. Mm.
Hindi, may, dal may apat na mura ko. Solve na utol yan.
Lalagyan po namin ng mura ni Utol Ace. Buko po. Buko na may hipon. Yan mga kaisan, luto na po. Si tatay po ang nagluto. Kakain naman po. Mga kaisan, kakain po. Ay, masarap po isa sulyaw kakain.
Ah, pagkasarap utol.
Ay ah.
Pagkatamis ano?
Mm. Tamis ng hipon.
Sarap ano. Nakabot ito eh. Diyan ka na, nauga.
Oh.
Dali dali. Dali ko na dyan. Yan ang bisa. Kaya rin ba? Imelda.
Kakain po mga kaisan.
Yan, kakain po.
Imelda.
Utol po ikaw. Oo, dito na ako. Sarap ano.
Ito ang gusto ko ay.
Matamis-tamis yan. Yan, kakain po.
May mura pa talagang double ano ay.
Tanggalan sa atsa ba to?
Tatay oh.
Sarap ano. Maganda yung ano yung mala...
Nawala yung bata. Yung pong bata ay ano, pahinga daw po muna siya. Bukas daw po uli. Hindi matitikman yung aming ginamang hipon at saka huli ni tatay. Pero tinarang ko po na dun.
Pero masarap po.
May kamamba ba yan?
Pino.
Meron.
Kaya pala mabango-bango ay.
Na kaya pala eh. Hmm, tamis. Kakain po.
Ang tatay. Tatay oh.
Hmm, kakain po. Di ba ba, kakain na?
Yeah.
Ay, bawal ang hipon.
Ay, allergy ano, kumain na ano.
Mm.
Allergy.
Nagpapantal.
Mm.
Mm-mm.
Sarap ano.
Solve.
Mura.
Mm-mm.
Buko.
Iya, mga kainsan ay busog. Papunta naman po kami kabila. Pipitas po uli ng talong ngayon, makaaga. Yan mga kaisan. Yari ang hipon. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at uh, ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.